So yun mga lodi, oh. Magandang araw sa inyo, magandang umaga. Tayo ay magpakain sa ating mga alaga dito sa loob ng ating mga, sa ating bahay ng ating mga huli. So yun mga lodi, si Tanggol, si Ronnie at saka si Mahone. Dito oh, nag-aabang na talaga mga lodi yung tatlo natin. Si Pugi nandun sa loob sa ating kulungan, yung ating napakaamo na alimokon, no? Parang manok mga lodi, oh. Grabe. Gutom na gutom na talaga sila mga lodi. So yun, pakainin natin mga lodi. Gutom na gutom na talaga mga lodi, oh. Nara. Rosen. Dali. Dali. Takot yung isa mga lodi. Tama na ra. Napakaamo talaga mga lodi. Kainin natin. Lapit natin konti mga lodi para kita nyo talaga mga lodi yung ating mga alaga na mga huli na alimokon. Itong tatlo mga lodi ay maamo to, si Rojin at saka si Mahone at saka si Tanggol. Kaya lumalapit.
So ayun mga lodi, <clears throat> hindi lumapit yung iba, takot sa kamera. Kaya pala mag-bird hunting tayo mga lodi ay meron talagang iba na alimokon na hindi lumapit sa ating pangati kasi siguro takot din sa kamera. Kaya yan siguro. So yun, puntahan natin si Bulag mga lodi. Medyo hindi tayo nakapaglambing sa ating mga alagang alimokon mga lodi kasi busy tayo sa trabaho kaya hindi tayo na nakapaglambing. So yun, pakita ko sa inyo mga lodi yung galawan ni Bulag mga lodi oh. Ilapit natin sa pangati natin na si Pugi. Grabe talaga to si Bulag mga lodi. Nilipat ko si Bulag sa ibang kulungan mga lodi kasi parang yung mga alpas mga lodi ay parang takot sa kanyang kulungan dati kaya nilipat ko na. Ayun. Kita ko talaga yung galawan ni Bulag ninyo mga lodi oh. Napakagaling talaga to si Bulag mga lodi. Kahit hawakan mo mga lodi ay didiskarte talaga to mga lodi oh.
So yun mga lodi, pakita ko sa inyo mga lodi. Sumasayaw talaga yan mga lodi. Yan si Bulag. Ito si Pugi mga lodi. Grabe talaga to si Bulag mga lodi oh. Ganito talaga si Bulag mga lodi oh. Napaka galing talaga ni Bulag oh. <laughs> Ganito talagang pangati ang gusto ko talaga mga lodi na pangati. Hindi kagaya ni Pugi mga lodi ay parang takot oh. Hindi kagaya ni Bulag oh. Grabe talaga to si Bulag mga lodi. Kahit hawakan mo lang yung kulungan niya mga lodi, lapit sa ibang alimokon ay didiskarte talaga yan mga lodi. Ganito kagaling si Bulag mga lodi. Grabe talaga to si Bulag mga lodi. Hindi tayo nakapag-bird hunting mga lodi kasi busy tayo sa trabaho. Baka bukas maka-bird hunting tayo. Sobrang galing talaga ni Bulag
mga lodi. Yun lang yung ating content for today mga lodi. Baka bukas mga lodi ay makapag-bird hunting tayo. Kasi wala tayong trabaho. Tapos baka bukas ay kami ay mag-spray dito sa aking munting sagingan mga lodi. Mag-spray kami ng damo mga lodi para mamatay yung mga damo sa punong saging namin. So ayun mga lodi, hanggang dito lang aking video. Abangan nyo lang ang aking video mga lodi sa susunod.